Magandang umaga, Universe! Universe!
Sa ika-day 3 ng Miss Universe competition ngayong araw, sumabak ang mga kandidata sa Pandora Photoshoot. Isang Pandora sa mga sponsors ng Miss Universe ngayong taon. Kanya-kanyang patalbugan ng mga kandidata na isa-isang sumalang sa pasabog na photoshoot. Ilan sa talaga namang nangabog ng todo ay sina Chile. Suot ang kanyang Pandora necklace, earrings, bracelets at rings, kabugera at bigay todo itong umaura-aura sa kamera. At grabe din ang face card ni Chile. Laban na laban, papasok to sa top 20 for sure. Kabugera din si Brazil sa Pandora photoshoot na ito. Todo rin ito sa pag-project sa camera. Suot ang kanyang Pandora jewelries at makikitang napakaganda ng kanyang naging rehistro sa camera. For sure, isa rin to sa papasok sa top 20. Kung patalbugan at pagandahan lang din naman ang labanan, pasabog din ang ipinakita ni Netherlands sa photoshoot for Pandora. Mala-Diyosa itong umaura sa camera, suot ang kanyang Pandora jewelries at makikitang sa naging rehistro nga niya sa camera, talagang Diyosa kung Diyosa ito. At ang ganda rin talaga ng face card ni Netherlands. Isa rin talaga to sa papasok sa top 20 for sure. Isa rin sa nag-stand out ay si Mexico. Todo rin ito sa pag-aura-aura sa Pandora photoshoot. Suot ang kanyang Pandora necklace, rings, bracelets at earrings. Makikitang todo bigay din si Mexico sa pag-aura sa camera. Hindi rin nagpakabog sa Pandora photoshoot na ito si Singapore, suot ng kanyang black outfit at kanyang Pandora jewelries. Kabugera din itong umaura-aura sa photoshoot. Laban na laban din si Cambodia sa Pandora photoshoot. Lumalaban din ito sa pag-aura at makikitang maganda rin ang naging rehistro niya sa camera. Suot ang kanyang Pandora jewelries.
Ngunit isa sa talaga namang umagaw ng pansin ay si THAILAND. Pasabog. Pasabog ang ipinakita nito sa Pandora photoshoot, suot ang kanyang black tube top with her Pandora necklace, rings, earrings, and bracelets. Samahan mo pa ng kanyang thick, shiny, silky, straight black hair with her pasabog makeup. Makikitang talagang nag-stand out ito ng bongga. Ang ganda-ganda ng pagkakasuot niya ng kanyang Pandora jewelries. Pasabog kung pasabog naman ang naging resulta ng kanyang photoshoot na ito. Papasok to sa top 20, even sa top 10 for sure. Meanwhile, suot ni Chelsea Manalo ang kanyang white off-shoulder top with her white pants. Naka-straight hair ang styling nito with her official sash on. Maganda naman ang makeup. Honest opinion lang ha. Para sa akin, mahihirapan talaga siyang makapasok sa top 20. Ang nakikita ko is, the only way na makakapasok siya sa semifinals is through voting. Kasi nahihinaan talaga ako sa performance na pinapakita niya for the past 3 days ng competition. Ayan o, kung ikukumpara mo yung styling at aurahan niya with THAILAND, CHILE, and Netherlands, no, ayan o, natabunan talaga siya kasi mga pasabog talaga mga to eh. Hindi ko ipapasok si Chelsea Manalo sa top 20 ko base sa pinakita niya for the last 3 days since the competition has started. Nakukulangan ako eh, nahihinaan ako, parang may kulang, marami actually. So let's just hope na makakuha siya ng mataas na votes para makapasok siya sa top 20. But for the meantime, enjoy na lang niya yung competition. Samantala, ipinasilip na ang opening dress at swimsuit ng mga kandidata na kanilang susuotin sa preliminary at coronation. Makikita na aksidente itong nakuna ng video at makikita na sinukat ito ng isa sa mga kandidata. Makikitang two shades of blue ang swimsuit na susuotin nila. Yung light blue is two-piece. And then yung blue naman is parang one-piece swimsuit yata. Nahagip din sa camera ang opening dress na susuotin nila. Hawak-hawak ito ng kandidatang nagsusukat ng swimsuit at makikitang may pagka-white, silver na may glitter or shimmer effect ang opening dress nila.
Ayan. Ikaw, anong say mo? Okay na ba sa'yo ang performance ni Chelsea Manalo? Sa tingin mo, kung itatabi siya sa reigning Miss Universe queen na si Sheynnis Palacios, sa tingin mo ba, kaya ba niyang tapatan ito para makoronahan siya bilang Miss Universe 2024? Ako hindi. Eh ikaw, anong say mo?